Nagtungo sa Mandaluyong RTC ang grupo ng mga recruitment agency kung saan naghain ng petisyon para hilingin na ipawalang bisa ang inilabas na white at blacklist ng Department of Migrant Workers. Ang listahan na ito ang nagdedetermina kung ang isang recruitment agency ay pwedeng mag-deploy ng mga manggagawa abroad. Matatandaan, una nang sinabi ng Department of Migrant Workers na gagamitin ang white and blacklist ay para lamang sa deployment ng mga overseas Filipino workers na patungong Saudi Arabia. Pero ayon dito kay Attorney David Castillon, founder ng Special Alliance of Welfare Officers, Advocates, Recruiters and Migrant Workers o SWARM, ipinatutupad na rin umano ito maging sa ibang bansa. Nalaman lang aniya ito nang hingan na rin ng ilang embassy ang ilan sa kanilang mga miyembro kung kaya't nangangamba sila na isang panggigipit ito sa hanay ng mga recruitment agencies kung saan lumalawak na ang saklaw ng whitelist.
Arabia at saka sa household service workers. Ang naging problema rito, eh lumawak ng lumawak yung saklaw ng whitelist. Umabot na ito sa licensing, umabot na ito sa accreditation. So ibig sabihin, lahat ng gagawin mo sa recruitment agency, eh dadaan ka na sa butas ng karayom dahil sa sobrang hirap ng mga requirements na sa pinapagawa po sa ating mga recruitment agency, lalo na itong whitelist na ito.
Sa kanilang petisyon for declaratory relief, nais nilang pag-aralan ng korte ang validity ng inilabas na memorandum circular ng Department of Migrant Workers patungkol sa nasabing listahan. Kung mapapatunayang labag sa batas, hiling nila sa korte na ipawalang bisa ito. Paliwanag ni Attorney Eugene Alfaras, legal counsel ng Task Force Kasanag, na umasiste sa paghain nga ng petisyon para alamin sa korte mismo kung tama ba o nakasaad ba sa batas ang whitelist na ito.
With all due respect to the Honorable POEA and the Department of Migrant Workers, na kung tama ba, nasasaad ba sa batas, then susundin lahat ng recruitment agency. Eh, pero kung hindi, kung it constitutes na parang ina-unauthorized mo na yung ano, or kinukunan mo na ng karapatan yung mga recruitment agencies na sumusunod lamang sa batas, eh syempre, kailangan itigil, di ba?
Babala naman ni Castillon, ang white and blacklist na ito ay makakaapekto ng malaki hindi lamang sa industriya ng recruitment agency kundi maging sa mga OFWs rin.
Matindi ang magiging epekto ng whitelist kasi sa unang tingin akala mo ang whitelist ay para sa protection ng OFW, ano? Kasi doon sa whitelist, tinitingnan kung yung bang ating foreign agency eh dapat deploy yan, may mga kasalanan ba yan, may mga problema ba yan. Tapos dito naman sa Philippine agency, Tinitingnan din kung wala bang mga bad record yan, hindi ba nasuspend, wala bang mga problema. So sa pag-iisipin mo, ang whitelist ay para talaga sa proteksyon ng OFW. Pero sa isang banda, eto naman ang tinitingnan natin. E pumapatay ito sa industriya ng recruitment industry. Bakit? Hindi naman perpekto kasi ang listahan eh. Gaano ka ba kasigurado na ang lahat ng nailagay mo sa listahan ay talagang mga malilinis yun?
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.